Ito guys yung magkaibang paraan ng paggawa ng flood control or soil erosion control. Ito, yung isa talagang wala kahit isang bakal, kahit, kahit cyclone wire wala. Yung isa naman, naglagay naman ng uh, parang cyclone wire to, parang screen. Uh, uh, cyclone wire nga naka ano siya, kinakakabit sa buong para maproteksyonan yung erosyon ng lupa. Pero yung isa talagang garapal guys. Walang, walang, wala talaga. As in wala. Walang bakal, walang, tapos manipis pa ang pagkakabuhos ng semento. Samantalang itong isa talagang naka-spray pa ang semento. Suot yan sa kaila-ilaliman. Ito yung dalawang pagkakaiba ng paggawa ng flood control or soil erosion control ang pinakatawag dito. Yung isa talagang garapal eh. Kita-kita mo naman, oh. Basta lang, Diyos ko, napakatabang niyan sigurado yung isa. Kahit isang bakal, wala. Grabe.